Ang bayan kong San Jose, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, Villarosa nahalina. San Jose, binihag ka, nasadlak sa dusa.
Noon pong March 13, 2013 ay binulaga kami ng isang malupit na aksyon ng RTC Branch 45 ni Judge Jose Jacinto Jr. nang isyuhan kaming 10 ng warrant of arrest kaugnay ng kasong kidnapping and serious illegal detention na isinampa ni San Jose Mayor Jose Tapales Villarosa noon pang Agosto ng taong 2012 na di umano'y amin siyang idinitine ng kanyang tangkaing i-demolish ang mga kapatid naming public market vendors na payapang tumututol sa kanyang ambisyosong proyektong San Jose Commercial Complex noong August 14, 2012. Napilitan po kaming lisanin ang ating lalawigan upang hanapin ang hustisya sa mas mataas na antas sapagkat naniniwala po kaming ang kapangyarihan ng dinastiyang politikal ng mga Villarosa ay tinanggal na ang piring sa mata ng hudikatura sa ating lalawigan. Ang ginawang pag-endorso ng piskalya sa hukuman pagkatapos ng halos 6 na buwang pagkatulog ng naturang kaso nang wala man lamang kaming natanggap na sagot buhat kay Mayor Villarosa sa aming mga kontrasalaysay ay isang paghokus-pokus sa batas at tahasang nagkait sa amin ng karapatan sa due process. Nasaan ang batayan ng probable cause sa resolusyon ng piskalya na inendorso ni Fiscal Ramirez na pagkalipas ng ilang araw batay sa atas ni DOJ Secretary Leila de Lima na kanya namang iniatras, subalit dahilan sa bendetang politikal ni Mayor Villarosa ay parang nagawa niyang umayon sa kanya si Judge Jacinto, bagkus ay muli nitong binigyang bisa ang warrant of arrest laban sa 10 o Palengke 10. Naganap ang pang-aaping ito dahilan sa nanganganib na ang katayuang pampulitika ng mga Villarosa sa lalawigan. Ang matibay na pagkakaisa ng mga maliliit na manininda at mangangalakal sa San Jose Public Market pagkalipas ng halos isang taong payapang pakikibaka ay tahasang nag-alis ng maskara ng mga Villarosa at naipakita sa mga mamamayan ang kanilang kasakiman sa kayamanan at kapangyarihan. Nabigo si Mayor Villarosa na maipagawa ang palengke sa kabila ng kanyang pagtatakip sa mga butas at pagmamayabang sa kanyang ambisyoso at iligal na proyekto na kapal mukhang sinang-ayunan ng rubber stamp na Sangguniang Bayan ng San Jose sa pamumuno ng kanyang mga alipores na sina Vice Mayor Attorney Ray C. Ladaga at mga sunod-sunurang mga konsehales. Isang kabalintunaan na ang personaheng sina Mavel Ison, Julieta Toledo, Mark Antonio at Edwin Mapili na ang mga pangkaraniwang stall owners na nakikipagsimpatiya lamang sa kanilang mga kauri na ipagtanggol ang kanilang karapatan noong August 14, 2012 ay inakusahan na nag-detain ng isang mayor. Lalong imposible rin ang mga Dating leader at opisyales ng lalawigan na sina Board Member Ulysses P. Javier, dating Vice Mayor ng San Jose na si Emmanuel Toto Agustin ay makagawa ng nasabing krimen, samantalang wala naman sila sa nasabing pangyayari at ang ilan ay dumating matapos na ang pananalakay ni Mayor Villarosa kasama ng kapulisan at mga armadong bodyguards nito. Imposible ring magkaroon ng partisipasyon ng mga kasapi ng local media na kinabibilangan ni na Alex Del Valle, Rolando Basilio, isang komentarista sa radyo na laging inaalipusta ni Mayor dahil sa taglay na kapansanan sa paa, si Marcelo Marraro at Rolando Boy Ilustre na bukod pa na ilan sa kanila ay wala sa pagkakataong iyon at ang iba naman ay gumagampan lamang ng kanilang tungkulin bilang media practitioners. Paghihiganti laban sa mga leader ng mga vendors na bumigo sa kanyang pakana, bendetang politikal para sa mga kandidato ng Liberal Party at paninikil sa karapatan sa pamamahayag ang motibo ni Mayor Jose Villarosa bakit niya miniobra na maisyuhan ng warrant ang Palengke 10. Halatado ito noon pa mang mga ilang buwan sa kanyang mga ginagawang paghuhurimentado sa kanyang radio station Bambi na tila alam na alam na niya ang mangyayari sa magiging kilos ng hukuman. Sa kabila ng nasabing kawalang hustisya na sinapit ng Palengke 10 ay nananatiling matatag, nananatiling umaasa sa interbensyon ng mas mataas na antas ng hukuman at malawak na simpatiya ng sambayanang Occidental Mindoro. Malungkot at masaklap na pahirap ang ipinalalasap sa amin ng dinastiyang Villarosa. Subalit amin itong kakayanin dahilan sa naniniwala kaming ang kapalit ng mga sakripisyong ito ay kalayaan ng ating lalawigan, lalong-lalo na ang bayan ng San Jose, na sa kanilang kalupitan ay kanilang ipagkait sa amin ang kalinga ng aming mga mahal sa buhay ay kapalit naman nito ang mas nagkakaisang lalawigan sa malapit na hinaharap. Ngayong papalapit na ang halalang May 13, 2013 ay aming ipinakikiusap sa inyong ibasura na ang mga Villarosa at buong koponan ng performance team sapagkat sila ang bumubuo sa sindikatong partido na nakakanlong sa malupit na dinastiyang politikal ng mga Villarosa. Nananawagan po kaming tapusin na natin ang paghahari ng mga taong ito na siyang dahilan kung bakit kami nagsasakripisyo sa pangkasalukuyan. Katarungan para sa kalayaan sa pamamahayag ng mga kasapi ng media, sina Marraro, Alex Del Valle, Rolly Basilio at Boy Ilustre. Katarungan para sa panggigipit sa kandidatura ni Bukal Yuli Javier, Konsehal Toto Agustin, Konsehal Alex Del Valle at buong Dream Team. Katarungan para sa pagtatanggol sa karapatang pantao ng mga leader palengkeng sina Mabel Ison, Julieta Toledo, Mark Antonio at Edwin Mapili. Katarungan para sa mamamayan ng Occidental Mindoro.
Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. San Jose pagayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Mindoro kong minumutya, pugad ng luha ko't Kita, aking adhika, makita kang sakdalaya.